Pwede pa help bakit anong nangyari sa yo? Nad ulit. Yo, hindi ka trip eh. I shall bow it Your team is picking. na. Yan, pwede yan, chang eh. Shot sa 97 guys. Share nyo na yung stream guys. Solo grind lang tayo. The Fry enemy is, the is picking Lancelot. doing Please pick a hero Let's do maximum ulit tayo guys Grabe ba guys Ano yung gagamitin natin guys Mia kaya tayo One time lang Mia <laughs> One time Mia One time lang. Niya kalipa. Ayun lang natagas Ganda ng dami kong skin dito guys. Oh. Tatlo wala pa lang ako dito. Ano oh, emblem gamit nila? Analyst. Okay, try natin yan. Sabi ni Idol. Mas trip ko dito critical kaysa Mia. Parang mas maganda critical dito. Doing Kita na. Welcome to Mobile Legends. Let's <laughs> <Five laughs> <laughs> <reaches laughs> score niya bini, guys. Smash them. Bigay bayan sa sword. Why not coconut? Kabayong bundat. Didi eh, magbibilt build tayo ng sarili natin. No problem. No problem, idol. Magbi-build tayo ng sarili natin. we so, double, double kill agad sa kalaban one. Mau lang. Oh, aku masih muling. narita idol. Oh, mamaya, mamayang hapon. Pagkatapos kong mag-stream, maglaray daw. kain, hindi natin nakuha -oh, guys So sad ka ba yung bunda Let's do wow. <makes noise> <makes noise> Grabe bakbakan dun ha Puta ba't niya ako kita? niya ako kita? na nito, ni palumpalo. palo? na gigil eh. Nag-ulti ba naman eh. Nag-sprint pa. ML na ML ka. Kalmuhan mo lang, kuya.

wala, walang uuwi sa pamilyang to. Palag-palag na to. Joke lang. Eh, nakita niya ako dun. Nag-imbilicious na ako eh. History. Naulan dito sa Kabuyaw Idol. Eh, toto to ba? Naulan ba? Naulan ba, ma? Eh, naulan pala. Tsaka pag ganyan, hindi na. Maganda, umuulan. Nasa ano na ako, nasa daan na ako. Say yes, So, mamaya tayo naman. Oh. Mamaya manggugulat tayo pag nag item tayo. Mararatratin ko sa likod niyang kalaban. Uy, bag may clear yan. Ang, lakas ang tama mo. Anak ng tinapa ka. 2 hours lang ako guys, 2 hours stream lang May link Ult is ready. Namo, ano, ano, balag Takbo ka, ano Joke lang, joke lang Korka mamaya, sige lang. Destroyed. Our turret is under attack.